Dahil nakaramdam nga kami ni Missus ng gutom, isipan nga namin puntahan ang isang tanyag na palengke dito sa Tagaytay.
Naisipan bilihan ng mga sariwang karne Ewan ko ba sa tuwing lalabas kami ni Missus laging umuulan.
At masasarap na pagkain. But
Anyway, I take this positive as a blessing. Dito nga lang yan sa Mahogany Market, Bulaluhan.
dito. At syempre, umulan, alam na dis, tara, bulalo tayo.
At habang kumakain nga kami ni Missus ay may pumukaw ng pansin ko. Si tatay na nagbebenta ng espasol nagbibigay ng free taste sa bawat customer na pumupunta dito.
At to
Malambot talaga guys sa puso namin ni Missus pagdating sa mga elders patuloy na lumalaban sa buhay.
dapat
Kaya I encourage you guys kahit kanino at kahit saan kapag nakakita kayo ng ganito, simpleng pangangamusta at pagbili sa kanilang paninda ay napakalaking bagay para sa kanila.
ang at least lang, wag nyo nang tawaran ha, para kumita naman sila.
Tay, ano tawag nga dyan, tay?
Espasol po.
Espasol. Yun. Ilang taon ka na tayo nagtitinda ng espasol?
Naku, ma wala pa dito ang Mahogany, nasa crossing pa lang yung may mga Bell T V.
Dekada na, tay.
Oo, eh, dekada na, <laughs> mga dalawang dekada na, mahigit, oo.
Dalawang dekada. Ano pangalan mo, tay?
Tatay Jose.
Tatay, si ay. Sige, tay.
Natatagpuan si Tatay Jose dito sa Mahogany.
<laughs>
Ayun, guys, sa mga mapapadaan dito ng mga tropa natin sa Mahogany, hanapin nyo lang si Tatay Jose.
Ano?
Bilan nyo ng ano, espasol.
Espasol.
Yun.
Magkano tanong mo magkano?
Yun, oh.
Tanong mo kung magkano para alam.
Magkano nga tayo ulit yung espasol nyo?
Lima one hundred.
Yan, lima one hundred. Ayan. Pag na, nakita nyo si tatay, bilan nyo na agad. Sabihin nyo kay MackySarap two point zero.
May libreng tikim pa yun.
Sarap. May free taste pa.
Ay, ay, dada, yung free taste binigay ni tatay kay Missus Sarap, no?
Mm. Sarap.
Yan. Tay, sino gumagawa niyan, tay? May pinagkukuha na ka?
Ako ang gumagawa niyan.
Ikaw talaga?
Ako rin nagtitinda.
Wow!
Ito
Ayan, tay. Kunin ko na yan, tay.
Aha, thank you po.
Thank you, tay. Ayan, guys, oh, espasol. Support natin si tatay, guys. O, pag napadaan kayo dito.
Bigyan mo si Tatay sticker para mapanood ng mga apo niya.
Okay, ayan na. Tay, post ko to sa Facebook, tay, ha. Okay lang yan si tatay, oh.
Tay, vlogger siya, tay.
Guys, siya, siya rin gumagawa nito.
Paano mo na lang tayo sa mga anak mo para ma-search, makita.
Pampas may pampasalubong na ako sa Manila. Goods, babe, oh. Happy anniversary, oh. <laughs>
Happy anniversary. Ito regalo mo.
Kaya naman, mula po sa aming mag-asawa, maraming maraming salamat po sa mga ulirang ama na hindi matitinag ang edad at katayuan sa buhay upang igapang sa maayos na paraan ang kanilang pamilya. Sa walang kapaguran at walang sawang pagtaguyod nyo sa amin, lalong-lalo na sa iyo, Tatay Jose, maraming maraming salamat po. Naway bigyan ka pa ng Panginoon ng malusog at malakas na pangangatawan. Marami pang taon at mas marami pang benta. At sa mga oras na to, kung napapanood nyo man po ang video na to, happy happy Father's Day po at saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po.